Paano nga ba natin malalaman kung malapit nang ma-reach ang limit ng ink pad counter ng ating mga Epson printer? Dahil kapag na-reach na ang ink pad counter limit, hindi na tayo makakapag-print at lalabas ang error message na ito. So para malaman natin kung malapit nang ma-reach yung limit ng ating ink pad counter para maiwasan na rin yung aberya habang tayo nagpiprint, ay gagamit tayo ng mismong resetter software para ma-check natin kung malapit nang maubos yung limit ng ating ink pad counter. So meron tayo ditong resetter software ng Epson. So narito yung mga Epson model na supported ng resetter na ito. Ilalagay ko na lang ang download link ng resetter na ito sa description ng video or sa comment section. So ang unang gagawin natin ay i-extract natin itong folder na ito. Pero before natin ito i-extract, dapat i-disable muna natin yung antivirus ng ating computer. So kapag na-disable na natin yung antivirus ng ating computer, ay pwede na natin i-extract yung software or yung folder ng ating Epson resetter. So right click and then click extract to. Ayan, so ito yung folder na na-extract. So ang gagawin natin ay bubuksan natin ito. And then buksan natin yung isang folder. Ayan, and then meron pa ditong isang folder na kailangan i-extract. So right click and then extract to. Ayan, and then magre-require ito ng password. So ang password lang nito is 123456789 0. And then buksan na natin itong na-extract na folder. Ayan, so ito na yung components ng resetter software. So ang gagawin natin dito ay buksan natin yung ADG Prog or ADG program. And then kung mapapansin nyo, nandito po yung hardware ID. So itong hardware ID na to, ito yung kailangan natin para makakuha ng license key para mabuksan natin itong resetter. So ang gagawin natin, i-click natin yung OK and then automatic na makakopy na sa clipboard yung hardware ID. And then yung hardware ID na yon ay isisend nyo doon sa aming Facebook page para makakuha kayo ng license key para magamit nyo itong resetter na ito. So ang gagawin natin, mag-create tayo ng bagong text document and then dito natin ipipaste yung hardware ID. Ayan, so ito po yung kanyang hardware ID. Ang gagawin nyo dito is ikakopy nyo ito and then isisend nyo ito doon sa aming Facebook page para makakuha kayo ng license key para magamit nyo po itong resetter na ito. Okay, so ito na po yung license key na nakuha natin doon sa Facebook page. So ang gagawin natin dito ay i-copy natin ito and then pumunta tayo doon sa folder. Ayan, so i-copy natin ito, right click, copy, and then pumunta tayo doon sa folder nung resetter. Ayan, so ito yung folder ng ating resetter. So bubuksan ko yan. And then, ayan, dito ko ipipaste yung license key na nakuha natin. Ayan, so right click and then paste. Ayan, so pwede na nating buksan yung ADG Prog at magagamit na natin itong ating resetter kasi meron na siyang license. So buksan natin itong ADG Prog.
Ayan, so ito na po yung program or adjustment program or resetter ng ating Epson printer. So ang gagawin natin dito ay pindutin natin tong select. Nga pala, make sure na nakakonect na yung printer nyo sa computer at naka-turn on na. So ang gawin nyo dito, piliin natin yung model name ng ating printer. So lahat po ng model na nakikita nyo dyan ay supported nitong ating resetter. So in my case, ang printer na i-check natin ay itong Epson L3210. So isi-select ko yan and then click OK. Ayan, and then next, i-click natin tong particular adjustment mode. Ayan, and then click natin tong waste ink pad counter. And then click OK. Ayan, para ma-check natin kung malapit na bang ma-reach ng ink pad counter yung kanyang limit, ay i-check natin itong main pad counter. And then, pindutin natin itong check. Ayan, dito makikita natin kung ilang point na yung na-reach ng ating main pad counter. Okay, so sa ngayon, meron na itong 5,000 point and then nasa 81% na yung nagagamit natin dun sa counter. At ang maximum point nito ay nasa 6,000 plus. So malapit na nating ma-reach yung limit ng ating ink pad counter. So pag nangyari yon, hindi na tayo makakapag-print at kailangan na nating i-reset itong ating printer or kailangan na nating i-reset itong ink pad counter nitong ating printer. So dito sa printer na gamit ko ngayon ay malapit niya nang ma-reach yung limit kasi nasa 81% na ito. So since malapit na, pwede na natin itong i-reset. So para i-reset ito, pindutin natin itong main pad counter and then pindutin natin itong initialize. And then click OK. Ayan, and then i-turn off lang natin yung ating printer and then pindutin natin yung OK pag na-turn off na natin yung ating printer. And then i-click natin yung OK and then pwede na natin i-turn on yung ating printer. Ngayon, i-check na natin kung na-clear na ba yung ink pad counter natin. So, i-click uli natin itong main pad counter and then i-click natin itong check. Ayan, so kung mapapansin nyo, nasa 0 point na po yung ating counter at nasa 0% na yung ating counter. So, na-reset na natin ito. Okay, so ganun lang po kadali i-check kung malapit na nga ba nating ma-reach yung ink pad counter limit ng ating printer. Ngayon, kapag ka-check natin at medyo malapit na itong maubos, so pwede na rin natin itong i-reset dahil itong gamit natin na software ay pang-reset mismo nung ink pad counter. Okay, so sana may natutunan kayo sa episode na to. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye!